Time guys, dito ako galing. Yan, dyan sa may kahoy na yan. Kasi nga, inayos ko yung halaman kasi yung mga gumagapang nagkakabuhol-buhol na, and then umano na siya dyan sa welcome plant ko. Pero nung umaga, naayos ko na yan. Kaya lang ngayon, <laughs> hindi natin uli maayos matuloy kasi nga dahil sa nangyari sa akin. And, ano, maulan. Ayan o, hindi kami makawalis. Maulan. Ayan. From dyan sa lugar na yan, guys. Tapos umakyat ako dito kasi may nakita nga ako medyo <laughs> mga dahon-dahon nung time na yon. So kinuha ko yung walis. Dyan nakalagay yung walis. Tapos from dito guys, bumaksak ako dyan. Dyan yan. Bumaksak ako. Pero inyo mula dito, ilang baitang yung inanuhan ko, dun ako bumaksak. Ayan, ito. Ito mismo yan. Yung lugar na yan, ito. Ayan. Kaya hanggang ngayon, medyo iniinda ko pa. Hi guys, good morning. Today is September 5, 9:50 a.m. And ayun, short story lang tayo guys. Sa nangyari sa akin nung August 22. So, ang tagal na. Actually, nakagawa na ako ng video nito. Kaya lang, malakas ang ulan. Sobrang mas <laughs> lamang yung ingay nung ulan kaysa sa ano. Well, sanay naman kayo doon. Kaya lang, mas inano ko. Ano to? Inulit ko. Ngayon ko nga lang nagawa ng ano, video. And kung nakita nyo, meron tayong video pinakita dyan. Ayun. Kinukwento ko nga daan kung saan ako nagmula na bumaksak. Diba? Mula doon sa pinaka binaksakan ko hanggang doon sa pinagmulan. <laughs> Tama ba? Basta yun nga. Yung kwento ko nga lang nung time na yon kasi nung umaga naglinis ako doon sa part na yon. Pero doon sa mismong mga halaman. So yung ano, yung pinakita ko is dito lang ako doon nung mga around 2 p.m. Doon lang ako nanggaling bago mangyari yung accident na yun. Ayun. So yung ikukwento ko lang is kung paano ko nabaksak. So actually, <laughs> hindi ko alam kung ano yung nangyari sa akin nung time na yun. Kasi yun nga, ang sabi sa akin is parang na nag-blackout ako ng ilang seconds lang siguro ganon. Kasi nga, hindi ko talaga alam yung Time na yon basta parang bigla ko na lang na ano na pagbaksak kong ganun, dun na naramdaman ko ng sakit kung saan ako mas napuruhan. Yun dito nga sa may part ng itong sa may ano ko, dito sa breast ko, tadyang, di ba tadyang daw, tadyang. So kaya lang kinukwento ko ngayon kasi nga, ano na ngayon, 2 weeks na siguro nakakalipas. Ang sakit niya pa rin. Pero, ang ano nun is wala naman akong pilay kasi nung time na yon pagkabaksak ko, nung naibangon ako, tapos nahilot naman ako, nahilot agad yung ano ko, itong part na to. Tapos yung kung ano, may mga tumama sa akin, ayun. Ayun lang, ang inano ko nga kasi hanggang ngayon masakit pa dito sa ilalim ng breast ko. Ayan, pero hindi naman yung mismong breast ko. Dito lang sa may, hindi ko alam kung parang sa loob siya ng ano. Tapos dito sa likod ko, ayan dito. Ayan ang inano ko. Hanggang ngayon, kaya pagka bumabangon ako or humihiga ako, hirap ako. Pero, nakakagawa naman ako sa bahay ng kilos ako. Nagagawa ko yun. Kaya lang hindi lang yung ganong kabilis na ano, or hindi ako nakakapagbuhat na mabigat. Ayan, even si Ethan, pag nagpapabuhat sa akin, hindi ko siya mabuhat. Ganon. Kasi masakit. Tapos, napupwersa. And, ayun lang. Ayun nga ang ano ko is, hindi ko alam kung ano nangyari ng time na yun. Kasi ng time na yon, doon mula doon sa may tapat ng halaman ko sa welcome plant. Kasi nga, ayusin ko nga dapat kasi nakapalupot na siya sa may welcome plant ko. So, ayusin ko sana yung gumagapang na halaman. Tapos, pag-akyat ko, pag ano ko, tingin ko dun sa may lapag, may nakita akong mga dandahon. So, gusto ko sana walisan uli yon, which is nagwalis naman na ng umaga. Tapos, so, yung walis nga kung nakita nyo dyan sa video, kung saan siya nakapwesto, doon ko siya kukuhain. Kaya lang, ang sabi ng pamangkin ko is nakuha ko na raw yun bago ko bumaksak. So, wala ko, hindi ko naalala yun. Hindi ko naalala na hawak ko na daw yung walis. Tapos yun, parang siguro bababa na ako ano. Ay, <laughs> yung pagbaba ko, pabaksak <laughs> wala. Hindi. Ayun nga. Di, yun nga, hindi ko siya inaano na kung ano ba kung nangyari. Parang nawalan ata ako ng ulirat, ganun. Na parang na-blackout ako ng seconds. Kasi hindi ko nga siya alam eh, na ano ba, kung natapilok ba ako or ano, basta aray ko, ayun no, masakit siya, basta may ano siya. Ayun. So, yung mga nakalipas kong mga vlog, ayan na yon. May sakit, may ano na ako niya, ano na yun. Siyempre, August 22 pa yun. <laughs> Tapos, ayun nga. Ang nano ko naman, Wait lang. Ayan, ingay ni Ethan. Ayun lang. Tapos, ayun nga, kasi aksidente. Hindi naman natin yun ine-expect, di ba? So, syempre, kahit naman anong ingat natin, kasi unexpected talaga yung mga ganyang accident. And kaya ngayon, alam niyo yung phobia ko, guys, yung sa mga ano, kasi mostly dito sa, kasi ano kami, di ba, parang, ano, mga may ano na ako, may takot, tapos may ano na, parang may nagkaroon ako ng phobia. Ayun. And ayun nga, sabi kasi nga ngayon is from August 16 to September 14 is ghost month. Ayun. So, pero ewan ko, hindi naman siguro yun connected doon. Talagang accident lang talaga yun. Ayun. And, yun lang. Eh, nag-iingat naman tayo, pero syempre kahit anong ingat natin, may mga bagay na hindi natin inaasahan. Ayun lang. Shinare ko lang to. Shinare ko lang yung ano ko, yung accident ko. <laughs> Hindi naman yun. Pero, ano pa rin ako, blessed pa rin, and na ano pa rin na hindi, wala akong bali sa katawan. So, siguro nalamog lang tong yung sakit ko na nararamdaman pa ngayon is siguro yun nga, nalamog pa siya. And kasi nga tadyang to, di ba? Tadyang. And then, yun nga, kinikilos-kilos ko naman siya eh. And kasi sabi, kung may pilay naman ako, syempre may mararamdaman ako sa katawan ko. Wala naman, normal na normal na <laughs> ako, bukod lang sa utak ko. <laughs> Hindi, normal naman siya. Ang yung ano ko, yun lang, hindi lang ako makapagbuhat na mabibigat, makakilos ng mas yung kilos ko before nung wala to, yan. Hindi ako ano. Pero at least kahit pa paano nakakapag, ano, ganun pa rin. Normal na ano pa rin. Yun lang, may sakit lang ako naramdaman sa katawan ko. And, ayun lang, short, ano lang yun, short share and story about dun nga sa nangyari sa akin. Pero super late na. <laughs> Ayan, pasensya na kayo kasi actually ilang beses ko ito ginawaan ng video pero hindi ko ma-edit-edit kasi nga ang ingay, yun nga umulan. Katulad kanina, nag-take two ko ngayon dahil nga may ulan na naman. <laughs> Ayan, ewan ko maipapakita ko siya sa inyo yung kaninang ginawa ko. And then, pero, yung unang gawa ko, hindi na siguro na-delete ko na ata. Wait lang, check ko dito kung na-delete ko na. Ayun, na ano nyo, kung lagi akong ano, naghahabol sa minutes ko or sa ano kasi, ayun na nga. Ayun, quick story time. Ayan. Wait lang. Kasi, sa TikTok ako nagba-vlog. And, sinisave ko lang siya private. Tapos, ano, ito, nandito pa pala. Ayan, oh.
Ay, nakikita niyo ba? Ayan, ito yon. Siguro masishare ko din to. Ano lang. Pero, yan, ito na yung nagawa ko. Ito na yun yung time na yun. Yung half, gabi. Kasi sobrang lakas ng ulan. Tapos ito yung kanina. Ito yung kanina din. Ano nga, may ulan din. Ngayon medyo huminto. Kaya nag-ulit ako. <laughs> And yun lang. Sobrang ano pa rin ako. Thankful na wala namang ano, wala naman sa akin ganun na masyadong nangyari bukod so, grabe experience na yun. Hindi ko maano yun. I mean, hindi ko malita ka. Alam nyo ba, na lagi bumabalik sa isip ko yun, yung paano bumagsak, paano yung ano yung basta, may mga ano sa tanong, sa isipan ko, may mga tanong na, ano, hindi naman ako atapilok, tapos ano, basta, tapos tinatanong ko yung mga pamangkin ko, yung nakakita sa akin. Kahit si Ethan nakita niya eh, kung paano ko bumagsak. Tapos yun, si Nunay nga, ano, agad sa ako, "Mami, huwag kang ano, huwag ka kasing ano," sa namin na ano. Tapos si Ethan, nakita niya, pag niloloko ko na, "Tinulak mo ako, Tan." "Sorry, Mami." Mga ganun siya. Nakakatuwa nga eh. Tapos si Nunay hanggang ngayon lagi ako sasabihan, "Mami, baka ba masakit yung ganito, masakit, bakit ka naggaganyan?" Sabi niya ganun. "Bakit ka, maano," kasi lagi ko, ano, "Di, wag ka makulit," ginaganon ko sila. Kasi masakit yung ano ko. Ay, "Mami, kasi magpahinga ka lang. Mami, kasi ganito," <laughs> ganun lang. Ang cute nga ng meron akong apo. And yun lang, share lang yun. And, ayun, ang ano ko, siguro wala lang, yung aral na may ano ko, ano kasi, syempre, nag-iingat tayo para sa sarili natin, di ba? Dobleng ingat siguro. Mas doble-dobleng ingat. Hindi natin alam kasi kung kailan darating yung mga ganyang aksidente. Pero yun, basta thankful lang ako. Thanks, ano lang ako kay God na wala naman, ano, damage yung katawan ko bukod sa ano lang. Yun nga siguro. Kasi bato yung tinama, binagsakan ko eh. Bato. Hagdan na bato.